Alright, uh, good evening mga Katibyog T V.
Welcome po sa aming bahay. Ito po yung connectivity po namin ng isang araw sa
Ito na naman, uh, demand yung shoutout natin, no? So, shout out as requested, no? Demand na, no?
Kasi ang kami, talaga pong mamamasa siya.
So, mga Katibyog, ito yung isa-shoutout natin ngayong gabi sa araw na to.
Siya po ang nauna. Pinalaki niya po kami nung, yung ang andar pa lang, binubuhat-buhat pa lang si Nazareno.
Sa Gopahon, no? Sexy at smiling face na cashier ng uh, Pandan Cooperative Sub-Office.
Yung devotion po namin, doon po
Pagpasok mo pa lang guys, ha?
nagtuloy-tuloy po yun hanggang naipasa po namin sa, naipasa sa amin ng mga, sa mga kapatid ko na sa ngayon, iwas na rin po sila.
Pagpasok mo pa lang, naki, nakangiti na ito eh. Nakakatanggal ng pagod, no? Ah,
Mula noon hanggang ngayon, hindi ba pumapalya sa mga Ay, hindi po.
ah, ito na. Shout out kay uh, Missus Uh, Rina Pranwilas Indincio.
Never po. Never po. Maski nung pandemic po, never po kami
Alright. Shout out sa iyo, madam.
Pero sa siyempre dapat ang deboto
At of course, hindi natin malilimutan yan.
So,
Shout out sa mga Pranwilas sa uh, family dyan sa Ondoy, no?
Naging maalwan ang kasi kami po ay dahil sa hirap, kasama ng sakit, kahirapan.
Mga kapitbahay ko yan. Magandang ano yan. Glad, God bless po sa pamilya nyo, uh, pamilya nyo, madam.
Ito po nakikita ko, bumago ang buhay namin.
Salamat po sa tiwala.
Lahat ng mga problemang dumadating sa amin, nakakayanan namin.
Alright. Next, um, shout out sa Katibyog natin ng mga family, sa Katibyog uh, Bahaw family.
Yung mga kapatid ko po, kahit paano, nalalayo sila sa disgrasya, hindi nga lang dumating sa point na nagkaroon ng sakit ang magulang ko. Ay namatayan din po ako ng
Kasi bahaw kasi hindi siguro mainit. Alright.
Ang nanay mo pa.
Sa Kabaong <laughs> family.
Opo. Stage three po, endometrial cancer.
<laughs> Family.
Na kung hindi po ma-ooperahan kaagad, pabagsak na.
Uh, okay, wala kami problema sa kabaong. Sapatos family. Okay.
So, doon po dumating sa point na I was not
Shout out po sa inyo mga sir and ma'am.
Nursing home.
At po, <laughs> uh, special mention kay uh, Mister
Ito po yung ano namin problema sa buhay ko. October po yun eh, nung nangyari, twenty twenty. So, pinaghahanda po namin sa po namin Kasi nung bago pa lang po, nung time na yun, pandemic po eh.
kay Mister Katulpo Taiko <laughs> from Ibajay.
Doon ko napatunayan sa Bible yung himala.
Sir, I salute you. Uh, so, disclaimer lang po tayo mga guys.
So, nung time na nagdadasal ako, ang dinadalangin ko po talaga nung time na yun is magkaroon ng schedule si nanay.
Ito lang po is just for entertainment. Wala po akong nais na masagasaan o ano man.
Kasi number one po, nakakuha ng schedule na ang papa ko po is awa umaga po, hindi pa ako ng, ng agapan.
Ang gusto ko lang po ay maging happy tayo. Lagi nyo pong tatandaan na ang problema natin ay idaan lang po sa tawa upang ang buhay natin po ay gagaan.
Tatlong buwan mula nang malaman ang sakit ng ina, isang tawag ang natanggap ni Irene para makapagpapa
Share po and subscribe. Salamat po.